Dahil another week na naman, maglinis naman tayo guys. Ito, inutos sa akin ng amo ko kasi ano, parang nafe-feel ko is napapagod na siya guys. Parang may sakit-sakit siya. Alam niyo, siya ang naglilinis ng lahat ng ito. Pero ngayon guys is nagtaka ako, inutos niya sa akin. Kasi daw nag, ano siya, parang napapagod daw siya ganyan. So ako na lang naglinis at saka wala naman akong ginagawa kasi yung bata na lang man ang binabantayan ko, ako nang naglilinis. Alam niyo guys, pag sabi nga nila kapag nag-abroad guys, lahat natutunan, matutunan mo talaga dito sa ibang bansa. Paglilinis, about sa buhay, pagtitipid, ganyan, sa pera, ganyan, parang nagiging matalino ka at saka natututo ka rin mag-English dito sa ibang bansa, di ba? Di ba galing ka sa Pilipinas, wala kang alam, konti-konti lang yung English mo. Pag uwi mo sa Pilipinas, naku, marunong na mag-English, marunong pa mag-Inarab, o, di ba? Naku, yung bata, nagising yung bata. Pasensya na kayo kasi natutulog kasi yung bata. Tapos yun, bigla na lang siya na ano, meron kasi siyang sipon-sipon. Tapos, yan, pasensya na kayo. Nandito kasi ako sa tabi niya. Tapos itong mata naman, nandyan sa likod ko. So, nako, yan talaga yung buhay ko dito guys, no? Ang dalawang mata yung nakatingin sa akin. Pero mabait man yung amo ko, wala man silang pakialam kung hinahawakan ko ang ano ko, cellphone ko, ganyan. Wala man silang pakialam. At, at, at ang importante is alagaan ko yung bata, pakainin ko, ganyan. At maglinis-linis dito kahit konti, ganyan. Pero ako, kapag maglinis kasi ako is lahat-lahat niya, natutunan ko sa kanya yan kung paano siya maglinis. Eh, lahat-lahat niya is inaalis niya at nililinis niya, inaalis niya yung mga alikabok. O, ganyan talaga dito sa ibang bansa maglinis. Huwag lang na basta-basta lang eh, ano, kasi maselan din kasi yung amo ko. Tapos ganito rin siya maglinis. Nilalagyan niya ng sabon muna, ginaganyan-ganyan niya, na ano-ano niya, ginabrush-brush niya yung floor nila. So, tutunan ko rin sa kanya yan, diba? So, mahirap man kahit may sabay, may bata pa, tapos naglilinis pa ganyan is ginagawa ko na lang kasi siyempre napapagod din siya, galing pa siya sa trabaho niya, galing pa siya sa trabaho niya. So, kailangan tutulungan ko rin siya, diba? Kasi kaya nga nagkuha sila ng ano niya, kahit minsan delay yung ano niya, yung sahod ko, at least diba binibigay rin nila, binibigay rin nila. At saka hindi naman sila masyadong ano, tinuturing nila ako na kapatid, ganyan, is okay na yun sa akin, no? Kaysa ano, malalaki yung sahod tapos grabe naman yung trabaho. Ito naman is once a week lang naman itong ginagawa kong ito. At saka maliit naman itong bahay nila. At saka sanay naman akong gawa, gumawa ng ganito. Kasi ito nga, kaya tayo, binibigyan tayo ng ano, pera, binibigyan tayo ng sahod kasi nga, kailangan nila ng tulong natin. So, ibigay rin natin yung mga gusto nila. So, sa lahat, may nagsabi pala na, oy, napipilipit ka magsalita. Nako, inaano ko lang kasi yung salita ko, tinitipid ko kasi nga may mata dito at ayaw ko rin naman na Grabe naman itong ano na to, nanay na to, kung magsalita na ang lakas-lakas. Oh, yan. So, gusto ko kasi is ma-upload ko agad-agad kasi wala nga akong ano, wala nga akong space sa phone ko. So, ito, ganyan ako maglinis guys. Nilalagyan talaga ng tubig. Ang, kasi parang ang sarap sa pakiramdam amuhin guys after ng paglinis mo. Ang mabango siya amuhin. Thank you!